Heart Evangelista rin pala ang eksena nitong si Sofia Andres na inalis din daw niya ang stylist noon at ngayon nga ay may mga hugot o tila parinig ito ngayon sa social media. Trinato raw niya kasi itong kapamilya pero sa kalaunan ay siya pa ang tila napasama. Pero say ng netizens, nakakuha naman daw ng simpatya ang dati nitong stylist kay Barbie Imperial na ngayon G F umano ni Richard Gutierrez na ex ng best friend ni Sofia na si Sarah Lahbati. Oh, so parang ano, 'di ba, parang may
Talbog.
Hmm.
mga ano, may mga hugot siya sa kanyang I G kung saan parang ang hirap magtiwala ng isang kaibigan na itinuring mong pamilya, tapos, ah, parang betrayal ang nangyari, 'di ba?
Social media. Correct. Oo. Oo. Pero hindi niya binabanggit kung sino yung stylist na yon.
Oo, wala namang binabanggit. Oo.
Pero parang kumampi sa kanya dito sa stylist na ito, si Barbie Imperial, di ba?
Oo, oo.
Yung parang ganun sabi niya, tinato mong kaibigan na akala mo totoo sa'yo, minahal mo, naging parang kapatid ang turing mo, naging parang pamilya, pero ganun pa rin ang ginawa sa kanya.
Oo.
Pero without mentioning the name of the hairstylist, di ba?
Yes. Oo, without.
Parang ano, parang hindi ako interesado sa topic na yan.
Oo, tsaka hmm.
<laughs> Pero hindi kasi part ka ng topic.
<laughs> Ayo ayo hindi nga, ayoko ma ayoko mag-comment 'no, oo.
Pero, pero, ki-, nga, pero kinonek yan, kinonek yan kay Heart Evangelista.
<chuckles>
Kasi din daw, si Heart
Oo.
Oh.
Evangelista, chinugi niya yung kanyang dating inang ano niya, yung glam team niya, na napunta nga yung iba kay Pia Wurtzbach.
Oo.
Parang kinonek
Correct.
Gano'n?
kanya-kanyang tsugian portion, kagaya nga nito si Sofia, Sofia Andres, di ba, na isa sa mga kaibigan ni Kathryn Bernardo, di ba,
Wag nang
Oo.
friendship?
ikumpara kay ano.
Hindi, parang ano lang,
Oh.
<laughs>
nangyari lang na parang
Wag nang i-ano sa pangalan ni Heart
Suplada!
Oo.
Evangelista.
Oo.
Mm.
<laughs>
Yun lang, yun lang naman, may mga hugot din siya, pero hindi pa naman talaga malinaw kung patungkol, 'di ba, for the benefit of the doubt, 'di ba, lagi nating sinasabi kung patungkol ba talaga kay ano 'yan, yung sa stylist o kanino patungkol 'yan.
Oo. Oh.
So, walang linaw, 'di ba?
Pe pero pero nakikita ko naman yang Sofia na yan, eh, fashionista din naman, bumawi, bumawi bigla.
Oo naman, oo.
<laughs>
Si in fairness kay Sofia Andres, talagang fashionista siya, 'di ba?
Oo. Hmm, correct, mm.
At minsan naging close din sa amin dalawa ni Kuya Romel, 'di ba? Si
Ay totoo yan,
Di ako
Sofia.
totoo yan
magsasabi ng no comment.
Oo, oo,
talaga naging close sa inyo.
Diyos mio, Jesu
oo, 'di ba?
<laughs>
Cristo, di ako magsasabi ng no comment. Kasi siyempre, siguro during ng kanyang kabataan, medyo ano, ati-ati
Hmm.
Oo, oo.
attitudean.
Oo.
Siyempre, gano'n, nagbabago naman yung mga tao. Pero ngayon, okay na siya, approachable.
Oo.
At pumunta pa ng birthday ko si Sofia. At isa sa pinaka may magagandang mukha sa mga kabataang artista ngayon.
Correct. Mukha, oo. Yun ang masasabi ko,
In fairness
True,
napakaganda ng
talaga.
pero ayoko na yung ano, ikinakabit pa yung pangalan kay Heart
mukha.
<laughs>
Evangelista.
Oo,
Suplada. Pero kahit
Mm.
yes.
pa paano, mahusay namang umakting portion
Ay, oo naman.
Oo, pero ang
itong si Sofia Andres.
Oh.
netizen kasi ang netizen naman kasi ang parang hindi naman siya, 'di ba, ang parang nag kino-compare
Oh.
Oo, siya.
siya kay Sof dun lang sa pangyayari, hindi yun sa pagka-fashion.
Netizen nagsasabi. Oo.
Mm, okey.
Oo, ka kumbaga ang netizen ang nagko-compare sa nangyari sa kanya dun kay Heart, in fairness naman sa kanya.
Yes. Correct.
Okey.
Ayan.
Yeah, di ba? So, ayun, yun nga,
Oo.
Okey lang daw, oh.
sinugi niya ang kanyang hairstylist. Abangan natin kung Magre-react naman yun dahil sa kanyang mga hugot pag nabasa yun ng kanyang hairstylist.
Oo. Yes.
Ayun.